So ako'y kagagaling lamang kay Ate Lorena Remiscal, kay Ate Lori Remiscal. Uh, dito lang sa may Diskin Wolfson. Kasi marami siyang naipong bote at itinawag niya sa akin na idagdag ko daw sa aking charity works yung mapapagbilhan ng bote. So, iyan yung lahat ng bote. So, yung iba pinirat ko na, nilagay ko doon sa may baggy. And then, ito yung dalawang plastic na natira dahil nga hindi siya napirat or hindi siya flattened. So, thank you so much, Ate Lorena. So, I'm waiting now sa magbabantay sa akin para bilangin yung bote. Kasi dito po sa Diskin, sa may Wolfson, sa grocery is, uh, sa mga nagtatanong kung saan po yung talagang bentahan ng bote is meron din po dyan sa may Agron, sa may baba ng Leonardo uh, Plaza Hotel. So doon po, meron din doong grocery na nag-a-accept po ng mga bottles. And dito rin po sa may Wolfson, dito talaga nag-a-accept ng bottles noon pa. But nung pandemic at noong nitong Warlalo is talagang wala. So ngayon yan, bumalik na uli ang pagbebenta ko ng bote. Kasi nagtigil ako uh, before kasi gawa ng ako nga ay mayroong ibang ginagawa. So hindi ko na makaya minsan. So ito ay bigay lahat po yan everyone. Itong lahat na dala ko. So thank you so much again Ate Lorena ng Bonggang Bongga, Ate Lorie Remiscal ng Bonggang Bongga dito sa Bottles. At nasa na ba yung magbabantay? Wala pa yung magbabantay ng bote ko everyone.
Po magbenta, ganyan po yung mga bote na nabebenta.
Thank you.
So, yan po yung mga regular bottles na maliit, plastic bottles. Ito po yung malalaki at ito po yung mga wine bottles. And then ito yung mga empty bottles na mas malalaki. At sumingit.
Okay, so
We need to continue. So, ito yung mga wine bottles and ito rin yung mga empty can naman. Yung sa mga Coke in can, yung mga ganon. Tapos ito po yung may ma- medyo mahal na bottles, which is one point two zero agurot naman po ito ng bonggang-bongga.
so ayan.
After one thousand hours ng bonggang-bongga ay wala pa rin yung magbabantay para bentahan ako na para mabilang yung bote. Kasi kailangan kasi kita nila kapag binibilang yung bottles compared to another places na merong mga machine na automatic na basta mo lang ihuhulog. Pero dito, manual.
Everyone, kararating
Ko lamang galing pamamalengke. At ito, Ate Lorena, ang napagbilhan ko ng bonggang-bongga. Naka fifteen din. And then may mga labis pang bote doon ay dinala ko na dito sa bahay. Kararating ko lamang. So thank you so much at naka fifteen. Pero meron din naman akong dalang mga, mga siguro mga eight pieces doon. Pero marami yung bigay mo. Thank you so much everyone ng bongga-bongga. Thank you so much Ate Lorena, Lorie Remiscal dito. At naka fifteen din tayo sa ating charity works. Thank you so much everyone. And love, love, love.